Patuloy ang paghahakot ng gamit ni dating Chief Justice Renato Corona at Court Administrator Midas Marquez mula sa kani-kanilang opisina sa Korte Suprema. Pero kahit napalitan bilang tagapagsalita ng Korte Suprema, giit ni Marquez, wala siyang pinagsisisihan kung naging malapit siya kay Corona. Ikwento mo, Marlene Alcaide.
Bakante ng lalagyan ng mga libro at nakakalat sa sahig ang ilang dokumento dito sa dalawang taong naging opisina ni Court Administrator Midas Marquez bilang spokesperson ng Public Information Office. Isa-isa na rin itong hinakot ang mga koleksyon at alagang bonsai. Posibleng sa isang linggo, lumipat na raw siya ng opisina.
I will always cherish my uh, moments with you. <laughs>
Matatanda ang pinalitan si Marquez ni Attorney Gleo Guerra kasabay ng pagtalaga kay Associate Justice Antonio Carpio bilang Acting Chief Justice. Pero giit ni Marquez, hindi siya magbibitiw bilang Court Administrator. Yan ay kahit pa pinasaringan siya kahapon ni Presidential Spokesperson Edwin Lacierda na pwede siyang maalis sa pwesto kung may sapat na basihan ang anumang kasong isasampa laban sa kanya. Tinutukoy ni Lacierda ang questionable umanong procurement at disbursements na ibinigay ng World Bank sa Supreme Court na nagkakahalaga umano ng twenty-one point nine million dollars. Nanindigan si Marquez, walang anomalya sa transaksyon.
Yung huling aide memoir only um, concerns something like two hundred thousand U S. So roughly around eight million pesos. No? Pero hindi naman ako nag-administer ng eight million pesos na yon, no?
Ayaw na ring pansinin ni Midas ang mga usap-usapang pinag-iinitan siya ng Malacanang dahil sa pagiging malapit niya kay dating Chief Justice Renato Corona. Wala raw siyang pinagsisisihan sa pagiging malapit niya sa dating punong hukom.
Ayoko nang mag-comment doon, ano? Uh, hindi ko alam kung anong <laughs> gusto nang mangyari, but you know, um, I'll continue to perform my uh, function as a court administrator. If I am called to uh, explain my uh, side on my participation in that uh, World Bank uh, issue, then I'll do it, no?
Muli namang bumalik sa S C si Corona kanina kasama ang mga anak na sina Francis at Carla. Hanggang kanina, may pila pa rin ng mga empleyado sa labas ng opisina niya. May mga iniwan pa silang sulat sa kanya. Nagpaalam rin at nagpasalamat si Corona sa media at humingi ng pasensya kung hindi na siya nagbigay ng interview. Asahang babalik-balik pa raw si Corona sa S C dahil personal siyang tumutulong sa pagliligpit ng kanyang mga gamit. Marlene Alcaide, News five.